Tatay, kung ako'y hinanap mga inay, sabihin niyo kami pinuntahan na.
Saan kayong punta?
Hindi lang, kaya sabihin niyo po ako hinanap, baka ako hanapin nun eh.
Sige.
Kanyang ama, nasa si Noel?
Namaalam sa akin diyan kanina, may pupuntahan daw.
Aba, wala ngayon yun. Dati nasa bahay lang yun. Bakit nahikap na ngayon yun?
Aba, ewan ko daw.
2,000 years later.
Ay, tingnan mo kanyang ama si Noel, parang lasing eh. Oh, tingnan mo, nahibay.
Oo nga eh, Baka may problema yan.
Ay baka nga, hindi man datihan naglalasing yan eh. Siguro nga may problema yan. Ba't naglasing yan ang gayaan?
Yan nga eh.
Oh. Aba, ikaw yata parang lasing.
Ala, napabalik na kaunti.
Bakit? Ikaw ay ano, may problema?
Ala, gawa ng aking girlfriend.
Bakit?
Ala, nakipaghiwalay na sa akin eh.
Nako, ay ba't napaghiwalay?
Ewan ko baga doon. Kaganda-ganda namin usapan namin sa kabilang taon kami yung papasal na eh. Nakipaghiwalay pa sa akin eh.
Yung konting problema niyo, ha, maglalasing ka na agad.
Ay, sa inyo, konti problema. Ay, sa akin malaki.
2,000 years later.
Ba, inay, parang tatay ilasing din yata.
Ba, ay tunay nga eh, tingnan mo, pahibay-hibay.
Klase, may problema din, gaya ko.
Ay malamang na nga, bakit nga yan eh naglasing ng gayaan?
Pihong yan ay may problema.
Malamang na, baka eh, malaki din ang problema na yan.
Di tayo tatanungin pagka lumais diyan.
Sige.
Ayan na, tatay.
Tanungin mo na.
Ano, tatay? Bigla kayo naglasing. Kaya ano, may problema?
Oo, malaki.
Ano problema ninyo?
Yan, hindi mo nakikita yan. Hindi naliliitan pa diyan sa iyong ina.
Tek na yan.